Good morning mga kasari, kasuper, katindera, kanegosyo. Time check is eleven thirty-six A M Monday, November twenty-five, twenty twenty-four. So, nakapamili na naman tayo today. Ayan, halos kakarating lang natin. Siguro mga ten thirty tayo dumating dito. Nagpasundo ako sa aking anak kasi kailangan ko na talagang bumili ng Emperador Double Light na one liter. So, mamaya mag, uh, magkakaroon tayo ng haul and price ng mga puhunan sa ating mga pinamili today dahil nga sa patuloy na pagtataas ng mga bilihin. Para sa aking mga baguhan ng mga sari-sari store ay maging aware sa mga bentahan natin dahil talaga naman ay price alert talaga sa tayo sa mga bilihin. Tal- talagang sobrang taas ng mga bilihin araw-araw. Hindi lang mga gulay, hindi lang yung pang-ulam natin sa araw-araw na mga nagtataas, pati mga grocery na mga paninda natin dito sa ating tindahan ay talaga naman araw-araw na nagtataas, talagang nakakaalarma na. Mantika alert! Dahil sa patuloy na pagtaas ng ating mantika, talagang kailangan na talaga natin ng price adjustment dito sa ating tindahan. Hindi na natin kaya pang i-shoulder yung pagtaas kasi pumapatak na siya dahil ngayon yung huling bili nga is three hundred twenty-five pa. So ngayon three hundred fifty-six na ang isang dosena ng mantika na labo. So pumapatak na siya ng twenty-nine point six. So nasa thirty pesos na rin ang puhunan niya bawat bote. So kung dati thirty-five pesos, so kailangan ko na rin talaga magtaas ng thirty-seven pesos. Kasi hindi na natin carry yung five pesos dahil sa talagang hal araw-araw siya nagtataas kasi baka mamaya bukas magtaas din pala siya. Kaya kailangan ko na talaga magtaas ng dagdag ng two pesos. Hindi na tayo papayag sa tubo natin na papiso-piso lang. So ang sampung piso, dapat may tubo tayo ng two pesos sa twenty percent. Kaya kung thirty pesos na ang puhunan nito, so kailangan pa rin natin magdagdag ng two pesos na. Dahil nakakatakot na rin na baka bukas ay eh, hindi lang three hundred fifty-six ang puhunan na niyan sa isang dosena. Baka bukas ay thirty-five pesos na ang puhunan niya bawat isang bote. So, ibubukod natin yung vlog natin para dito sa mga haul and price update sa mga puhunan ng ating mga pinamili para hindi na humaba nga yung ating vlog today. So, ayun mga kasari, sa inyo ba magkano na ang bentahan ng inyong mantika na labo sa isang bote? Paki-comment nyo naman sa aking comment section para naman malaman ko kung magkano na ang bentahan ninyo sa aking mga kasuper kasari.